Alin ang mas mahirap kalaban? Yung matapang o mayaman?
Ikaw?
Saan ka?
Ako, mahirap kalabanin pag mayaman.
Dahil?
Oo naman.
Maraming pere, maraming connection, maraming resources.
Mm-hmm.
Ako, mm.
So, mag-ingat ka.
Mas mag-ingat ka sa matapang.
Ay,
Dahil?
Walang pera yan, pero susuntukin ka na lang.
bakit? Oh. Sige nga sa hapon, bugs.
Oo.
Ganun
<laughs>
But makes a lot of sense, no?
lang, oh. Yeah.
Mm, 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 mm.
Totoo yan. Pero alin ang mas mahirap? Ah, matapang o maabilidad na kaaway?
Mm.
Mas mahirap. Pili ko, ano, Tito Boy, yung maabilidad.
I agree.
Kasi may iba siyang way kung paano kanya gagantihan, ano
I agree.
Mm-mm. Saka hindi mo mababasa, no?
gagawin sa'yo.
Hindi mo mababasa.
Yes.
Alin ang mas mahirap na problema? Problema sa pera o problema sa mukha?
Ikaw, ano?
Mas mahirap na problema, Tito Boy?
Mm-hmm.
Eh kasi pag, pag may problema ka sa mukha, kaya naman ng pera eh, di ba?
Mm-mm.
Ano lang yan? Mm, mm, mm.
Oo. <laughs>
Sorry.
Oh.
Okay, so ako, problema na lang sa pera. Kasi araw-araw ko naman pinoproblema yung mukha.
<laughs> Grabe ka naman.
<laughs> Sorry. Joke lang, joke lang.
Grabe ka naman, ate.
Pero gustong-gusto ko the way you've embraced yourself. Sabi ko nga, if you have more time, ang sarap ng kwento, no?
Mm-mm.
So inspiring.
Mm. Sobra.
Binabasa ko lamang, I mean, yung mga interviews mo, uh, nakaka-inspire. But both of you were bullied. Di ba?
Mm, yes.
Maikli lamang sa mga batang nanonood, paano, paano nyo nalampasan yung uh, massive bullying?
On social media or both in, in real life?
Both. Kasi in real life, doon nag-umpisa eh, di ba?
Ang hirap.
Yeah.
Oo.
Ang hirap. Ah, well, ako, Tito Boy, uh, compart- magko-compartmentalize ka talaga. Uh, minsan nababasa ko yung bad comments about me, pero I shrug it off.
Oo.
Kasi ang importante naman sa akin, eh, hindi naman nila kilala in person eh. Or hindi naman nila ako ma-hurt in person. Like, suntukin ako, ganyan. So, I shrug it off.
Ganda. Mamimili ka dapat ng boses, ng opinion na makakapasok doon sa consciousness mo. Di ba?
Totoo. Mm-mm.
Ikaw, Pipay.
Ako naman, hindi talaga siya overnight process, lalo na pag bata ka, binuli ka.
Mm.
So, pero ginamit ko kasi siyang instrument nung nag-content creating na ako na parang, ano, um, isang beses lang ako mabuhay, ayoko na maging malungkot. So, tinanggap ko siya.
Mm.
But matagal din, years din tinagal. Pero, yun naidulot naman sa tao, like yung, yung inspiration, na parang kahit ganyan, okay, maganda siya, may sarili siyang beauty, ganyan, ganyan.
Right. Gustong-gusto ko yung the first time you did it sa jeep at hanggang nasa...
Yeah.
Totoo yun?
Mm.
Sa jeep.
Oo, na imbis na itago mo because uh, your initial reaction to who you were was, di ba, magtago kasi mm.
Yes.
baka I'm different, baka i-bully, until you embraced yourself.
Yeah.
Mm.
Dahil pag in-embrace mo ang sarili mo, i-embrace ka talaga ng iba.
Correct.
Di ba?
Mm.
Sino ang mas masarap i-baby?
Ay.
Si Alden o si David Licauco?
Saan ka?
Ay!
Oh.
Ikaw muna.
Feeling ko ako, ako Alden. Kasi feeling ko ako ang bebabyhin ni David.
Alden.
Sorry po.
<laughs> Talaga nag-reverse yung mga ano, no, Tito Boy.
Oo, di ba? <laughs>
Ako siguro mas masarap i-baby din si Alden.
Aha.
Oo. Though hindi ko pa siya nami-meet in person, pero pag nakikita ko lang yung mga interests and hobbies niya, parang magkakasundo kami.
Parang gano'n, no?
Mm-mm.
Parang alam ni Alden na pinag-uusapan natin siya.
Tsaka mukha siyang mabango.
Yes, yes. Oo. Mahilig siya sa
Laro.
<laughs> You were saying?
cars. Okay, go.
You were saying?
Mukha rin po siyang mabango. Amoy siya baby powder.
Okay. Mar- dahil sa sinabi mo yan, maraming salamat, Pipay.
Thank you po!
Thank you very much. Macoy, maraming maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat.